Grabe, ang mura lang nito pala. Munafie Facial Tissue Paper. Ang akala ko mahal. Four ply pa siya, large size. Tingnan nyo, oh. Ang laki-laki niya. Buy one, take one pa. Kaya pala nung, nag, nung, nung bumili ako ng isa, ang dumating sa akin dalawa. Ayan, oh. At ang mura pa niya, one hundred nineteen pesos lang. Buy one, take one. Ayan, oh. Dito siya bubuksan sa ilalim. Huhugutin mo lang na ganyan. Ayan. And pwede mo isabit kahit saan, sa car, sa bahay niyo, kung saan may sabitan, pwede. Ayan, oh, ganyan siya kalapad. And ganyan siya ka laki, oh, kahaba. O, di ba? Ang mura-mura, one hundred nineteen pesos only, malambot siya. Ayan, oh, tingnan natin, basain natin kung pagka ito ba'y nabasa ay madudurog agad. <laughs> Ayan, oh. O, ayan, oh, binasa ko siya. Ayan, oh, hindi siya nag-aano. Ay, ang kagandahan niyan, tingnan nyo, oh, makapal siya. Pag humugot ka ng isa, ayan, dalawa siya, dalawang, dalawang ply yung ma- at malambot siya, ayan, oh, malambot. Pwede ipahid dito, pag pawis na pawis kayo, ayan, malambot siya. Try nyo, buy one, take one lang, one hundred nineteen pesos only. Ayan, oh, dalawa na, buy one, take one. O, diba? Mura lang. Try nyo, tingnan nyo lang sa akin yellow basket. And check out na kayo para marami kayong tissue. Alam nyo na, para hindi maubusan. Damihan nyo na i-check out nyo. Mura lang habang buy one, take one. O, diba? Check out na.